Mga kababayan, ah, babad natin sa kwan ito, sa buhangin na may tubig. Paano ito? Lagana para madaling matanggal ito. Puti-puti. Bukas na umaga natin mga kababayan, ah, tanggalan ng kwan, alinisan. Hmm. Babad muna natin para mabilis matanggal. Ang oras ngayon ay alas onse ng umaga. Bukas na umaga natin na tanggalan. Umagang umaga. Kung na yan, malambot na. Dali nang tanggalan yan. Ito na mga kababayan yung binabad natin kahapon. Ating uh, linisan na. Ito na siya. Oh. Oh. Bilis na linisin. Oh. Hmm. Bilis na. Kuan muna, gapakulo muna kita ng tubig. Yan, naggatong na ako ng apoy, gapakulo ng tubig. Saka, tapos saka natin uh, lagay ito para mas mabilis siyang matanggal. Ating uh, lagay ng mga kababayan sa mainit na tubig. Ayan o, medyo nakulo-kulo na. Ating uh, lagay na. Oh. Mga kababayan, oh. Ayan siya, tumigas. Oh, dali na siyang tanggalan. Kababayan, oh. Oh.
Sa mga, mga kagaya ko na nakakuha ng ganito, pwede rin, pwede rin ninyong subukan. Ano. Madali na kaysa uh, kiskis pa sa kwan, sa hollow blocks. Oh. Nanonood. Sana nakatulong itong video ito sa mga kagaya kong kumukuha ng balatan. Pwede nyo subukan mga kababayan para mas mapabilis yung proseso.